Paborito ng mga alaga ko ang udon kahit anong luto pa yan. Kaya naman ito yung naisipan kong lutuin para sa aming hapunan. Madali lang naman itong lutuin at napakasimple ng mga ingredients na kakailanganin.
Sin.
Seafood ang isasahog natin dito sa ating lulutuin para mas masarap.
Is.
Sinalang ko na ang kawali at naglagay ng mantika. Nung mainit na ito, naggisa na ako ng bawang. Mas maraming bawang, mas masarap. Hindi ko na hinintay na maging brown pa ang ating bawang. Kaya naman inilagay ko na agad itong ating instant sauce.
Kaya.
Hinalo-halo ko lang ito ng isang minuto. Pagkatapos ay naglagay na ako ng oyster sauce. Naglagay din ako ng black bean with chili oil at ng crispy prawn chili. Hinalo-halo ko lang ito ng mga two minutes. Pagkatapos ay inilagay ko na itong ating boiled fish.
Pro.
Para hindi malungkot ang ating crawfish, sinamahan ko ito ng hipon, tahong at pusit.
Sinam.
Pagkatapos ay hinalo-halo ko lang ito for five minutes. Pasensya na kayo at medyo maingay ang ating background dahil nagpapainit ako ng pagkain sa air fryer.
Af.
After five minutes, inilagay ko na itong ating udon. Bago ako nagluto kanina, pinakuluan ko muna itong udon ng dalawang minuto. Pagkatapos ay hinalo ko lang ito ng two to three minutes bago ko naman sunod na inilagay itong ating enoki mushroom. Siyempre, huwag kalimutang haluin.
Pag.
Pagkatapos ko itong haluin ay hinayaan ko lang kumulo for three minutes na may takip. After three minutes, luto na ang ating stir-fried seafood with udon. At syempre, hindi pwedeng kalimutan ang coriander. After halu-haluin, pwede na itong iserve. O, diba? Ganun lang kasimple at kadaling lutuin ang recipe ito. So, yun lang. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits ulit tayo next time. Please don't forget to follow my page for more recipes. Bye!